Iba.
Hi guys! So, alis na kami, papuntang Cebu.
Cebu.
Okay, this is our first domestic flight.
Flight.
Yeah.
Hindi ko nga alam kung ano gagawin dun eh.
First time. So, tignan niyo kung paano yung first time.
Mga first timer. <laughs>
<laughs> Bye! Kwento ko lang. <laughs> Mga first timer talaga. <laughs> Naligaw kami. Yun yung hinahanap namin sa kami magpa-park bago mag-fly. <laughs>
Kaya nga.
Ah, buti.
Pahamak yung Waze at saka yung Google Maps.
Google Maps. Muntik na namin banggain yung ano. <laughs> Dapat pala binidyo ko.
Yung gate.
Yung gate.
Biglang may nakaharang na gate na, no? Tapos itim pa.
Tangina.
Tapos ang dilim-dilim.
Tingnan niya. Kaya, ha?
Visit.
Ayan, so nagtanong kami kay Manong Guard at ito yung binigay niya. Ewan ko, tignan natin kung tama. My God, meron na lang kaming ilang oras? 10, 11, 12, 1, 4 hours bago flight.
May 4 na oras pa tayo pwede maligaw.
May 4 na oras kami nga. <laughs> Ay, visit yan. Bye-bye!
Meters, your destination will be on the right.
Yun.
Sa wakas, sa wakas.
Sa wakas. Tang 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 tang.
Tapos bitaw.
Tang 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 tang. Ah?
Tapos pag bitaw, tapos pag bitaw, nasa ano, gano'n. <laughs> Pero dapat ano,
Ting.
kumusta first time? <laughs>
Sa wakas, nandito na tayo sa gate natin.
Yan, di ba dito lang sa waiting area, so maghihintay muna kami ng ilang hour.
Ilan? 2 oras pa.
Dalawang oras.
Bago mag-board. Group 2 daw tayo, group 2.
Naglalaro muna siya.
Di ko alam kung ano ibig sabihin nun, pero tanungin na lang natin mamaya. Wala pang tao dito, tingnan mo.
Oo, di ba? Early bird kami. Early bird catches the
The plane.
plane. <laughs>
<laughs>
Bye!
Eh,
Bye mo, bilis ha. Baliktad ata.
80.
Ayan, so, papunta na kami.
Saan na tayo?
Bababa ata tayo. We're going down.
Teka, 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 teka. Iayos ko lang yung
Hi! Antok much.
Naantok na ako.
<laughs> Antok na din ako.
Grabe.
Ayan, so pababa na kami ng escalator. <laughs> Ay, grabe, bangag na bangag na tayo. Ayan, kinakabahan eh.
Ha? Inaantok ako.
Puyat. <laughs> Puyat. Hi! Nasa airplane na kami.
Sakit ng mata ko. <laughs>
Tagal.
Sa susunod yung mas maganda nga i-book natin na aeroplano.
Kaya tayo mag-book.
Pwede matulog.
Attention to announcements from the flight deck and the cabin crew. Your usual patience, full cooperation, and compliance are highly appreciated. Please do not hesitate to call on the attention of our cabin crew should you require further assistance or clarification on some important measures. We wish you a safe and pleasant journey. Thank you for flying Cebu Pacific.
Lamig. Kumusta yung take off? <laughs> Para ka nga na sumakay sa sobrang taas na elevator.
For guests with infant, the infant's life vest shall be collected after disembarkation. For safety reasons, leave the inside the seat pocket and be reminded that unauthorized removal of the life vest from the aircraft is a serious offense.
Okay. Antok, antok much.
Grabe.
So maghanap kami ng pwedeng tutulugan muna.
Doors may be open.
Yeah. Mabibilan na gano'n.
Yeah,
Ibang ganyan na lang.
<laughs> Antok ko.
Hindi nakikita yung mata.
Grabe, ano na, 21 hour na tayo, hours na tayo gising. <laughs> Wala pa akong tulog kanina. Wala pa akong tulog kagabi naman.
Red eyes. Kahit ako din eh.
Hinihintay na lang namin yung susundo sa amin.
Hmm.
So, dito sa airport, ang dami palang kainan. Tapos yan. Kain kami ng shawarma rice. Habang naghihintay kami ng sundo. Sarap.
Okay lang.
Okay lang daw. Teka, lilibot natin. Okay, dyan kami bumili. Pero gusto ko i-try itong ramen na to.